Yeah, mga Birdkada, for today's video is papunta tayo ng Maynila, no? Yan, may susunduin tayong kalapati doon. Kung maaalala nyo, yung post ko about sa tumukod nating ibon sa Mindoro. Ayan, andito na siya. Nasa Maynila na siya ngayon, mga Birdkada. So, ikukwento ko sa inyo kung ano nangyari. Kung maaalala nyo, pinost ko yung ibon natin na tumukod sa Mindoro at pinapatubos yun. So, hindi ko naman tinubos yung ibon. Pero dahil sobrang dami nag-share, kung saan saan nakarating yung mga post, yan, nakonsensya or natakot yung nakahuli sa ibon, no? Yan,
Yon, nagbago yung isip nila. Gusto na nilang isoli yung ibon, wala na raw akong babayaran. Aasikasuhin nila na maibalik sa akin yung ibon. So eto si Sigalat, yun siya yung pinaka nag-ayos nung pagbabalik ng ibon sa akin.
may pagnegosasyon sa kanila, pero inayos
Kinuha niya yung ibon doon kila Jobet Laban.
Franklin Sigalat,
Yan. So hindi ko alam kung ano naging negosasyon nilang dalawa, no? Pero sabi niya nung kinukuha niya yung ibon, gusto pa daw magpabayad.
siya yung ibon ko dun sa nakahuli.
Tumawag pa nga sa akin pero hindi ko, pinatayan ko na lang. Hindi ko na sila gaano kinakausap, no?
Ito, mga birdkada, ibon sa Mindoro.
So sila lang talaga ang gustong magsoli ng ibon. Siyempre ako, nanghihinayang lang din ako sa ibon.
Huli na rin.
Kawawa rin yung ibon natin.
Siya kumontak din sa akin
Since nung nahuli nila is parang hindi pa napakain yung ibon, no? Ayon dun sa ano, kwento nung ano, kasi nagme-message pa rin nga sa akin yung Jobet Laban, no? Na bakit ko nga daw sila pinost, yan. So gusto nilang malinis yung pangalan nila, pinabubura sa akin yung post. So yan, ibabalik nga daw nila yung ibon. So wala na akong binigay na kahit ano sa kanila, wala akong binigay na bayad para ibalik yung ibon. At ayan, nagkasundo sila.
Sabi ko, sige, kunin ko na lang,
Binigay niya yung ibon kay Sigalat. At ito namang si Sigalat, siya yung nagpadala ng ibon.
pero hindi ako si Sigalat.
Sinakay sa van, mga birdkada. Siya yung nagpakain ng ibon ko kagabi, kahapon, nung nakaraang gabi niya ito kinuha kila Jobet Laban, no?
Yan, si Franklin Sigalat, no? Kasi siya yung pinaka
Tapos kanina, kahapon ng tanghali, pinadala niya ito sa van. At ayan, nag-travel papunta dito sa Maynila.
pinadala niya sa palabas ng Maynila.
Kaninang alas 3 dumating. So ito na, susunduin na natin siya.
Yan. Dapat kaninang umaga pa to, kaya lang Cavite kasi nag-ikot daw yung van. Ano siya? Mga van na nag-aatid ng tao dito sa Maynila. So, yan, wala naman akong intensyon na kunin na talaga to ibon, pero sayang kasi, no, naka-MacArthur ring to. At umaasa tayong baka sakali is makapaglaro tayo sa MacArthur. Para kay Jobet Laban, no, shoutout sa'yo. Hindi ko buburahin yung post ko. Maging lesson sa'yo yan. Dapat umpisa pa lang, naisip mo na yung maaaring mangyari kapag hindi mo binalik yung ibon na ganyan. Naisip sa'yo.
Yan. Hindi ko tatanggalin yung post ko na yun. Maging lesson sa inyo yan, yung mga nanghuhuli ng ibon tapos nagpapatubos. Kung ayaw nyo sumikat o magkaroon ng problema o lumiit yung mundo dahil dyan sa ginagawa nyo. Kayo rin kasi yung naghahanap ng problema eh, kung tutuusin. Pwede nyo naman pakawalan lang kung wala kayong intensyon talaga na magkaperahan. At hindi naman talaga kayo nagkakalapati. So ano naman kung pinakain o kinupkop nyo yung ibon, eh di sana hindi nyo na lang hinanap yung may-ari kung wala kayong balak na alagaan yung ibon or wala kayong balak na gawing pera yung ibon. Mas okay pa yun na hindi nakarating sa may-ari. Kaysa yung katulad niya na hinanap nyo pa yung may-ari tapos pinaalam nyo na nandun yung ibon. So una,
Kaya mga barkada, hindi naman to yung first time na mawalan ako ng ibon sa Matnog, no? So dati lagi ko sinasabi sana may mag-post ng ibon ko, may mag-message na andun yung ibon ko. Kaya lang eto na, nangyari na nga may nag-message, pinapatubos naman yung ibon, no? So hindi rin pala maganda sa pakiramdam na ganun, no? Na alam mo kung nasan yung ibon mo tas wala kang magawa or may gumagawa ng kalokohan <laughs> para hindi sila makabalik sa'yo, no?
kawawa.
No, ganon. Masakit pala sa kalooban.
Pero syempre, yan, kasalanan din ng ibon natin yan. Bumukod siya doon. Hindi niya kinaya, no? Yun. Salamat mga barkada sa mga nag-share ng video ko, no? Ay ng post ko about dito sa ibon natin na bumukod sa Mindoro, no? So isa kayo sa dahilan kung bakit nakabalik tong ibon na to. Binagabag nyo yung loob nila at binalik nyo sila, no? Ang gusto ng mga panahon sa kaligayahan. Naramdaman nila yung hirap ng ginugulo sa social media ng mga barkada. So, shoutout mga barkada sa inyo. Salamat sa tulong, sa pag-share ng post natin, no? At salamat din sa mga followers ko dyan sa Mindoro, no? May mga followers pala tayong rescue dyan, no? Isa rin sila sa susi kung bakit ko masusoli yung ibon na to sa atin. Dahil nag-offer sila nga ng tulong at gusto nilang mabawi yung ibon. So, salamat mga sir. Munting tulong, no? So, ito, kukunin na natin yung ibon dito. At sana okay yung condition niya, no? So, i-recover natin siya. Tingnan natin kung maikakarga ko pa siya ng Tacloban o baka rekta na siya ng MacArthur, mga barkada. So, update ko kayo pag nandun na kayo, nandun na ako sa area na pagkukuha na natin. So, hanggang dito muna. Barkada, nakuha ko na yung ibon natin. Nandito na siya, oh. Ayan, ito yung van na nila, oh. Dito tayo sa Sampaloc, Maynila, sa Ramirez, ano ba to? Nicanor Ramirez Street. Ayan yung ano, driver, oh. Hindi ko na siya papakita sa inyo, no? So, ayan yung van nila ginagamit dito. Yung ibon natin.
Yan, so sana maging aral to sa inyo, yung mga nanguhuli ng kalapate, no? Hindi lang para sa mga taga Mindoro, no? Para sa lahat to, para sa mga nagpapatubos at nanguhuli ng kalapate na hindi sa kanila. Yan. Mamaya makatapat kayo ng masama. Yo, mga barkada. Andito tayo sa Maynila. Ito, nakuha ko na yung ibon natin, no? Si 013. Ayan, nagpupumilit na siya lumabas. Oh. Barkada, nagwawala si ano. Kung gusto niya talagang lumabas eh. No? Grabe yung dedikasyon ng ibon. Gusto talagang umuwi, mga birdkada. Ayan, gusto niyang tumakas, oh. Tingnan niyo naman, oh. Isiksik niya yung tuka niya dito. Nagwawala. Buong biyahe, ganyan siya, mga birdkada. Kaya naisip ko man pakawala na siya doon sa Quezon City. Hindi ko ginawa kasi alam kong pagod to sa buong biyahe. Biruin mo, umalis to doon ng tanghali sa Mindoro kahapon. Tapos nakarating ng alas 3 dito. So, ang haba ng biyahe niya. Buong biyahe ganyan siya. Gusto niyang tumakas. Tapos bibitawan natin. Baka lalong hindi lang ito makauwi kahit malapit na. I-recover muna natin siya. Bibili lang ako ulam namin. Mga barkada, pauwi na tayo. Nakuha ko na yung ibon natin. At kanina habang bumibili ako ng pagkain na ulam namin, chinek ko yung ibon, mga barkada, kasi nagwawala talaga siya. Gusto niya lumabas sa kulungan natin or sa lalagyan natin sa kanya. Ayan, chinek ko. Kawawa naman pala yung ibon natin, dinakma pala nila, mga barkada. So shoutout sa'yo, no? Nakahuli ng ibon ko si Jopet Laban. Yan. Makakaasa ka, hindi ko buburahin yung post, yung pangalan mo dun sa post ko. Yan, sa ginawa mo sa ibon ko. Malamang sa malamang, mga barkada, bumaba nga itong ibon natin. At para uminom, no, saka nila dinakma siguro. Or ginamitan nila ng holy water. Yan. Kalahati na lang yung buntot, mga barkada. Ubos din yung balahibo niya sa may balakang. Halatang dinakma talaga nila yung ibon. So ipapakita ko siya sa inyo mamaya pag uwi. Malapit na tayo sa bahay. So, ayan, chat nga ng chat at tawag ng tawag sa akin yung Jopet Laban. Yung pinabubura niya yung post natin kasi nakakarindi nga daw sa utak yung mga pinagsasabi sa kanya ng mga followers ko. Binibm kasi siya eh. Ayan, marami nag-BM sa kanya, nasalot siya sa lipunan. Ayan, nakakarindi daw sa utak. So, yan, natatanggap mo na yan, Jopet Laban. Nararapat mo sa iyan kasi una sa lahat, dapat hindi mo ginawa ito para hindi ka nagkaroon ng problema. Ikaw ang gumawa ng sarili mong problema, so harapin mo ngayon yan. At sa mga gumagawa rin ng ganito, nanghuhuli ng kanila, nang hindi kanilang ibon, tapos balak gawin yung ganito, magpatubos. No? So shoutout sa inyo.
Aanihin nyo yan, yung ginagawa nyo. Hindi man kayo, hindi man yung mga matapat agad na tao na gagawa sa inyo na magpaparamdam sa inyo ng karma na yan. Pero balang araw, mararamdaman nyo yan, o may balik sa inyo yan. Itong sa kanila is ito, agad-agad bumalik yung karma sa kanila, naging digital yung karma kasi nga ipinost ko sila. So, ingat kayo mga birdkada, bahala kayo. Desisyon nyo yan kung ano gusto nyo gawin sa buhay nyo. At di naman kayo uunlad dyan mga birdkada. Kayo uunlad sa ganyang gawain.
Birdkada, dito nila nilagay yung ibon, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ganda naman droppings niya, oh. Hindi basa yung droppings niya, mga birdkada. Okay yung kondisyon ng ibon. Papakita ko sa inyo. Ito, hawakan mo ito.
Ay! Puchang gala!
Nakabaliktad ka na.
Gago ka!
<laughs> Nakabaliktad na. Ayop talaga. Kawawa naman to, nakabaliktad na.
Kala ko
Ayan, ito na siya mga birdkada. Akala ko patay na eh.
Ako.
Hayop na yan. Nagwawala kasi siya sa loob ng kulungan eh. Ito, ang kondisyon niya mga birdkada. Ayan na unang napansin ko sa kanya. Kalahati na lang yung buntot. Talagang dinakma nila. O ilan na lang yung natira? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na lang yung natirang buntot. Ayan. Hindi siya sobrang payat mga birdkada. Ayan oh. Hindi sobrang payat. Goods yung condition. Malamang uminom lang tong ibon natin. Tapos dinakma nila. Ayan. So kanina pa siya nagwawala. I-recover natin siya. Tingnan natin kung ano. Balik linak ko na rin kanina to. Yung sticker niya. Tingnan ko kung ano. May speed pa siya. Wala na nga lang 100, no. So paliliguan natin siya. Tapos painumin. Pahinga muna siya. Nagpapahinga na nga siya dito eh. <laughs> Nakahiga. Dito ka na sa loft natin. Yun oh. Kilala, alam mo ba yan ha? Yan, kilala mo ba yan? Dito ka na oh. You know, excited na siya oh. Nakabalik ka na boy. Huwag mo na uulitin yun. Ayun, kalahati na lang yung buntot niya. Naghanap na ng tubig yan. Goods condition yung ibon mga birdkada. Kita nyo naman oh. Oh, tumukod lang doon para uminom siguro. Dinakma. O ginamitan ng holy water no. So yun, naghanap siya patuka. Bibigyan natin patuka yan. Papaliguan din natin. Ihiwalay muna natin siya no. Kasi galing siya sa ibang loop eh. Pero pinakita ko lang muna sa kanya yung loop natin. Ayan. Ganda oh. Tingnan nyo naman oh.
May laban pa to, lalaban pa ng, kung ma-recover natin siya agad, lalaban to ng Tacloban. Kasi meron tayong, may kasali pa siya sa ano eh, Patibayan eh. Yan, tingnan natin. Yun, bumalik na siya sa perch niya. Oh. Bumabara ako pa. Oh. Kung wala sa kondisyon yung ibon, di nababarako yan, mga birdkada. Yan, bumabarako pa dun, oh. Yan. Pakakainin ko muna.